Mga kaibigan, nandito naman tayo sa spot natin mga kaibigan. Ito mga kaibigan. Hapon na mga kaibigan. Talagang may kakagat ito mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Kaso lang maano yung tubig mga kaibigan. Hindi clear. Yan mga kaibigan, no? Dito naman tayo sa spot na ito mga kaibigan. Dapat mga kaibigan doon ako sa Kusawalik mga kaibigan. Ngayon, napag-isipan ko mga kaibigan, kung doon ako sa Kusawalik, napakalayo. Kaya dito tayo mga kaibigan, dito tayo mag fishing ulit mga kaibigan. Yan mga kaibigan, no? Walang nagpi-fishing dito mga kaibigan. Mamaya-maya mga kaibigan. Pag napaka-strong pa ng sun eh. Pag kumalma na yung sun mga kaibigan, sunny pa mga kaibigan. Kaya nasa ilalim pa yan sila. Kaya dito mga kaibigan, mamaya titirahin naman natin. Napakaganda oh. Yung bahay ng kaibigan ko mga kaibigan, oh, taga Alaska yan mga kaibigan. Yan. Nagbili dito ng cabin lang nila yan mga kaibigan. Tawag nila. Yan mga kaibigan. Mamaya naman mga kaibigan. May mga kasama ko dito. Kasama natin mga idol. Mga kaibigan, wala tayong nahuling isda mga kaibigan. Ang oras ngayon mga kaibigan is 11:15. Dito tayo ngayon hindi nakahuli mga kaibigan. Kasi pag maliwanag, sunny, strong yung ano, yung sun mga kaibigan. Wala yung isda. Kaya ngayon, wala tayo ngayong ano mga kaibigan. Wala tayong pang-ulam ngayon. Kaya ang gagawin natin mga kaibigan para panghapunan natin mga kaibigan, ito na lang.
Muffins lang mga kaibigan. Ito muffins mga kaibigan. Itong hapunan natin ngayon. Tapos, ito mga kaibigan. Ito mga kaibigan, muffins mga kaibigan. Napakatamis ito. Kaya kung try natin ng sibuyas mga kaibigan. Kasi itong sibuyas mga kaibigan, panglaban sa ano yan? Sa diabetic. Although hindi tayo ano mga kaibigan, diabetic. Ano lang, iwas lang sa diabetic. Kaya itong ano natin, ito ngayon ang partner ng muffins. Dahil napakatamis ang muffins mga kaibigan. Isa pa mga kaibigan, ito para mga kaibigan, yung sibuyas. Pag may insomnia ka mga kaibigan, ano pala ito, gamot pala ito sa may insomnia. Yung hindi ka makatulog sa gabi. Marami palang benefit nito mga kaibigan. Kaya parisa natin mga kaibigan ng sibuyas. Ang oras nga pala mga kaibigan, alas 11 na ng gabi mga kaibigan. Alas 11 ng gabi. So, yan. Ito na mga kaibigan, no? Patulogin ka nito mga kaibigan. Ano? Tapos bukas mga kaibigan, agahan naman natin mga kaibigan. Ang temperature ngayon mga kaibigan, i-check natin temperature mga kaibigan. Temperature Plus 14 mga kaibigan. Yan ang temperature, medyo malamig mga kaibigan. Diyan siguro sa atin sa Maynila, oh, mga kaibigan, oh. Maynila temperature, oh. 34, napakainit dyan. Ayan, oh. Oh. Napakainit pala dyan mga kaibigan. Yan. Dito tayo mga kaibigan sa ano. Dito tayo matutulog sa gitna ng mga bundok mga kaibigan. Maraming nagatulog dito mga kaibigan. Pag mga October na mga kaibigan, mga malamig na yan. Ngayon August 14 plus 14. I-compare dyan sa atin 34. Napakainit mga kaibigan. Ayan mga kaibigan ito. Sana yung tubig natin mga kaibigan. Tapos ito mga kaibigan, napakatindi itong flashlight na ito mga kaibigan. Napakalakas oh. Kita mo yan mga kaibigan. Napakalakas. Sana yung tubig ko dito. Nawala na tubig ko dito ah. Meron akong tubig dito kanina. Ah, ito. Yan mga kaibigan, itong ilaw ko ng mga kaibigan, oh. Napakatindi pala itong ilaw na ito mga kaibigan. Solar ito mga kaibigan, napakaliit lang, oh. Yan, oh. Napakaliit lang yan. Pero matindi ang liwanag mga kaibigan. Super ang liwanag mga kaibigan, oh. Kaya saludo ako sa ilaw na ito, ah.
Oh, nagdidim pala siya mga kaibigan pag ano. Ganito ang ano dito mga kaibigan. Ganito lang ang life natin dito mga kaibigan. So, ngayon, kain-kain tayo mga kaibigan. Ito ang palaman natin, sibuyas. Para panglaban sa matamis. Dalawang purpose nito mga kaibigan. Pangpatulog pa ito mga kaibigan. Wala tayong huli kanina. Kaya wala tayong ulam ngayon. Nag-overnight ako dito mga kaibigan. Kasi long weekend dito mga kaibigan. Bukas pag makahuli tayo mga kaibigan. Ito mga kaibigan, oh. Tirahin natin ang lemon. Sabawan natin mga kaibigan. May dala kong gulay. Batchoy. Pichay sa atin. Kaya yan ang tirada natin bukas. Kung lucky tayo bukas mga kaibigan. Palas 12 na mga kaibigan. Pero itong mga pagkain natin mga kaibigan, isipin natin to. Dahil baka puntahan tayo ng bear dito mga kaibigan. Delikado.
Hilaw ito mga kaibigan ha. Yung sibuyas, hilaw. Puto na sibuyas. Pangontra sa matamis mga kaibigan. Pampalakas din ito mga kaibigan. Tingnan nyo ang health benefit ng sibuyas mga kaibigan. Napakatindi mga kaibigan. Kahit marami pang kainin mo na rice mga kaibigan, basta huwag kang magpakawala ng sibuyas. Sabi ko sa inyo mga kaibigan, palakasin kayo ng sibuyas mga kaibigan. Mga 11:30 na mga kaibigan ng gabi. Mga pagtulog rin na mga kaibigan, paghiga ko dyan, tulog ka agad yan mga kaibigan. Matindi ito. 3 nights tayo dito mga kaibigan. Ito yung kasayahan dito ito lang kasayahan ko dito mga kaibigan. Pero next time mga kaibigan, ang plano ko, pupunta ko sa ano, sa Vancouver Island. Doon mga kaibigan, basta sa yung isda doon sa dagat mga kaibigan. Vancouver Island. Tingin-tingin na tayo dito mga kaibigan, baka may bear ba.
Ito mga kaibigan, ano, waterproof mga kaibigan. Matindi itong flashlight na to. Tingnan mo mga kaibigan, no? Napakaliwanag. Oh. Kanina mga kaibigan, habang nagpi-fishing ako mga kaibigan, may lumapit sa akin dalawa. Taga Alberta. Sabi niya, maganda daw ang fishing dito. Diyan sa spot ko. Sabi ko maganda pero ngayon wala. Dahil parang silty yung tubig. Parang milky ba? Maputik. Isa pa, may nag-jump doon kanina. Maaga pa. Yung dalawang kaibigan taga Alberta. Pumunta dito, fishing lang.
Good morning mga kaibigan. Mga kaibigan, good morning. Ito ngayon mga kaibigan, oh. Ang oras ngayon mga kaibigan, alas 6 ng umaga. Itong temperature ngayon mga kaibigan. Nag-drop ngayon mga kaibigan ang temperature dito. Sa Maynila mga kaibigan, dyan sa atin, no, gakidlat pa mga kaibigan, no? Plus 29 ang weather dyan mga kaibigan. Dito mga kaibigan, plus 8. Dito sa lugar sa lugar kong mga kaibigan, dito plus 8 mga kaibigan temperature. So naga-drop yung weather ngayon, nagalamig. Diyan mga kaibigan, sobrang init mga kaibigan, no? Kita mo yan mga kaibigan ang weather dyan mga kaibigan.
Plus 29. Nagakidlat pa oh. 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 Yan oh, kidlat mga kaibigan dyan ba? Ngayon magsimula na tayo mga kaibigan. Mag-fishing tayo ng maaga mga kaibigan. Pero magluto muna tayo ng pang... Wala pa tayo pang umagahan mga kaibigan. Magluto muna tayo. Okay mga kaibigan. Ito mga kaibigan, mag-ready naman tayo. Para mag-fishing naman tayo mga kaibigan. Ayusin lang natin ito mga kaibigan. Ayusin lang ito natin mga kaibigan. Yung tulugan natin mga kaibigan. Yung tulugan natin mga kaibigan. Oh. Ayusin lang natin mga kaibigan. Kaya mag-ano naman tayo. Mag-fishing naman tayo. Pag makahuli tayo mga kaibigan, ihawin din natin dito. Hindi ko na iuwi mga kaibigan. Kasi maraming isda nun. Yan lang mga kaibigan, no? Ayos na mga kaibigan. Tulugan natin. <coughs> Oh. Ayos na yan mga kaibigan. Tulugan natin mga kaibigan. <coughs> Nung makatindi itong solar natin mga kaibigan na ilaw mga kaibigan. Last longer yung battery niya mga kaibigan pag i-charge mo sa solar. Matagal siya maano. Ito napakalakas ng sindi nito mga kaibigan, no? Full charge pa, oh.
Yan mga kaibigan. Ready naman tayo mamaya. Fishing. Luluto lang muna tayo mga kaibigan. Ito mamaya mga kaibigan, panglutuan natin mga kaibigan. Yan na mga kaibigan. Pag makahuli tayo mga kaibigan, dito natin lutuin mga kaibigan. Yan o. Yan. Mag-charge muna tayo sa cellphone mga kaibigan. Parang naubusan ako ng parang lubat tayo mga kaibigan. Mag-charge muna tayo.